Hey friend, nais kong parinig sa'yo ang radio ad ng VMobile.
Technopreneur, mga kaibigan. Ibig sabihin, lahat ng prepaid products na alam nyo na pwedeng bilhin, ay pwede nang bilhin talaga sa murang halaga. Ayan, dahil sa discount na pwede makuha sa VMobile, mga kaibigan, pag kayo ay loadxtreme Technopreneur, mga kapatid, pwede na kayong mag, ano, ano, loading system. Gandang racket to, no? Parang lahat may cellphone ngayon, no? Dati, pag may cellphone ka, social ka na. Ngayon, pag may cellphone ka isang piraso, hindi social. Minsan dala-dalawa. Diba? Iba yung pang Globe mo, pang Smart mo, iba yung Sun mo. Ang maganda rito, mga kaibigan, kapag ikaw isang loadxtreme Technopreneur, hindi nyo na kailangan magpalit pa ng SIM card, mga kaibigan. Kahit anong network, pwede po yan. Ang uh, nakakaloka dito, mga kapatid, marami na pong yumaman, naging milyonaryo dahil sa prepaid load, mga kaibigan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tawag kayo, mga kapatid, para mag-inquire kung paano magiging loadxtreme Technopreneur. Tawag po kayo sa numero na three one one, three thousand. Ulitin ko lang ha, three one one, three thousand. Ang number ni Papa Jack ay three two six one seven one or one eight hundred ten one hundred love. Ang kanta ni Kapore sa sarili niya, mga kapatid, Porky. Ay mali, Porky pala.
Paload kahit anong prepaid product. Kaya naman lahat sa akin tumatakbo para magpaload. Ang maganda pa dito, hindi na kailangan ng malaking kapital dahil isa lang ang load wallet para sa lahat. At hindi lang yon, isa lang ang cellphone na gamit ko. Oh, saan ka pupunta? Saan pa? Eh di tatawag ako sa VMobile para maging technopreneur.
Call three one one three thousand for details.
O di ba? Ang bigat ng VMobile.